So yan po mga kadol, isang mapagpalang gabi po sa lahat. So MANGKITING Adventure TV po na magbalik sa bundok, no. So ngayon po is yung tunog na barko mga kadol, kung saan po galing po yung tunog, susundan namin. So balikan po namin, susundan po namin yung tunog ng barko mga kadol, kung saan po patungo, no. Kaya ngayon nandito po tayo sa area. So kasama ko pa rin si Bro Dokyo, no. So sana po ay patuloy kayo sa pagsubaybay sa bawat video po namin. Sana po skip ads, no, para po hindi po masayang po yung pagod po natin, para may konti tayong revenue, no. So ngayon, unang-una po ang gagawin po namin dito ay pagmasdan namin kung baka mayroon dumaan, no? Baka totoo yung dumaan ba na isang barko, no. So kailangan po natin pupuntahan yung area kung saan po sila galing yung tunog ng barko. So yun, unang-una maraming maraming salamat po sa lahat ng mga bagong subscriber po natin dyan, sa mga silent viewer po natin, sa lahat po nag-share sa bawat video ko, maraming maraming salamat po, no. So shout pala kay Ma'am Mario Labong, kay Ma'am Sakamaki Joy, shout out kay Bia Baula, Kuya si Jen, shout po sa lahat po nanonood sa mga video po natin. Shout po sa lahat, sana po ay mag-ingat kayo palagi dyan kung saan man kayo sa sulok ng mundo. So ngayon, sana ay walang mangyaring masama po sa amin dito ni Bro Dokyo. So samahan nyo kami dito at saka panoorin nyo hanggang doon, mas ano nyo, masundan po ninyo yung bawat video po namin.
Delikado yun kasi wala naman tayong nakikita, no?
Oo nga.
Ano lang kasi yung mga tunog lang ba?
Tunog lang. <clears throat>
Tunog at boses lang yung
Pero mas delikado yung hindi makikita mo kasi hindi natin mapansin, baka gaya yung motor na ginagalaw tapos hindi na maandar.
oo.
Buti dumating yung kaibigan natin na Ibatan, siya po yung nagpaandar sa ano natin, motorsiklo natin.
So yun nga mga ka-explore, no? Yung motor namin ayaw talaga umandar. So buti na lang tinulungan kami ni kaibigang Ibatan. So
So ano na lang tayo, hindi lang tayo magkumpiyansa bro. Sundan natin yung ano.
hindi naman siguro tayo masasaktan yan ng physical, no? Kasi hindi naman sila din nakikita.
Oo.
Pero yun lang, hindi natin alam kung ano yung kaya nilang gawin.
Mm.
So
Kapag hindi lang tayo ano bro, hindi tayo makasala sa kanila.
ayos lang siguro, no?
Ayos lang, ayos lang, pero kapag kasi hindi, oo, kasi hindi natin sila makita ba, baka maapakan natin.
Nakasala tayo sa kanila.
Yun nga lang na malaking problema.
Sige, maghanap tayo dito ngayon. Ano posible natin matuklasan dito or
<clears throat> Kasi dito galing yung tunog, no, yung barko.
bumaba lang kami kasi nung nakaraang gabi dun kami sa ibabaw kasi may ano doon kalsada. So bumaba kami dito sa ilalim.
Alam mo ba yung tunog na ngayon bro?
<coughs>
Kulisap yata, anong klaseng kulisap yan? Di ba yung gangit? O ibang kulisap din yan?
Ambot bro, iwan ko bro kasi ganito nga boses yun. Parang ano, parang gangis talaga yata ito.
Parang gangit na. So, napakainit ako nila nandyan, no?
Mayroong boses, kaboses yan, ahas. Yung kaboses ng ahas ba? Lah,
Ha? Ano yun?
dito malaking ilog ba?
Hindi pansin ba? Ilog na to dito mga explore.
Lah, di ba ulan kagabi no?
Oo.
Baka bumaba kasi may ano.
Malakas yung ulan kagabi.
Kaya siguro may dumaan ano, yung ton.
Pero ano bro, kahit bumaha kagabi bro, tingnan mo yung tubig bro, malinaw.
Yan, oo nga.
Malinaw siya. Di ba kapag bumabaha, nagkukulay,
Blue, asul,
hindi, nagkukulay brown.
brown.
Oo, madumi yung tubig. Pero dito ngayon, ano, napakalinis ng tubig.
Lah,
Malakas naman yung ulan kagabi. Ano,
lah. Parang ano to?
malinaw talaga. Ha? Ano bro?
Baka gusto ipasok yung motor dyan.
Tignan mo rin sa likuran ha. Wala pa naman kami na ano mga kakaiba dito.
So wala pa rin kami napansin mga kadol.
Ang tahimik naman bro. No? Uy, hala.
Hala, ano yun bro?
Barko bro.
Ha? May barko. Barko yun oh. Hala. Bakit ano? May barko. Mahina naman yung tubig ah.
Uy, dumaan yung barko bro.
Sundan natin bro.
Uy.
Parang lumipad lang yung barko ah. Lala.
Ano ba yung lumipad yung barko?
Ewan ko. Mahina naman yung ilog ah.
Wala namang barkong lumilipad siguro bro. Alam nga naman sa ilog siya dumaan, hindi pwedeng dumaan yung barko doon.
Baka totoo yung mga sinabi sa mga viewers bro.
Hindi makadaan yung barko sa ilog. At isa pa, pag dumaan sa ilog, makikita natin.
Oo. Kasi may ilaw yan eh.
Barko talaga. Grabe.
Maingat ka bro.
Nandun papunta yung barko bro.
Hindi no.
Hindi papunta.
Sundan natin bro. Yung mga kadol. May biglang dumaan naman yung barko. Ito kaya yung na dinig natin kagabi bro.
Bro, hindi naman pwede dumaan yung barko dito.
Hala.
Oh, ilog to bro.
Ano yan, maliit yan eh.
Tapos may mga bato pa. Hindi pwedeng dumaan yung barko dito. Pag pinaghinala ko bro, baka may hindi na din lumilipad yung barko. Paano kaya mapaliwanag yun bro, no?
Baka sasakyan ng mga engkanto.
Ha? Sasakyan ng engkanto? Hindi. Parang dito talaga, bro, dumaan bro.
Hindi ko
Yung pagkarinig ko sa boses bata, dito talaga.
madumi naman.
Oh, hindi naman pwede dumaan yung barko nito. Hindi doon galing yung barko sa, parang nagbiyahe siya ba? Punta doon.
Hindi kaya sa taas yun bro. Galing.
Yun nga yung pinagtataka ko. Kung sa taas siya, mas lalong imposible yun. Hindi naman lumilipad yung barko. At isa pa bro, napakalayo natin sa dagat.
Oo nga eh.
Kasi kung may tunog dun sa dagat, imposible na aabot pa dito, tapos ganun kalakas.
Madinig natin rin.
Grabe.
Paano mangyari yun?
Imposible.
Imposible talaga bro. Grabe.
Sige na bro, ano pa ta sa unahan bro? <clears throat>
Bante tayo.
Imposible kayo ba eh? No?
Wala bang butas yung butas, no?
Walang buslot.
Walang buslot yun. Hindi natin.
Sige bro. Imposible talaga to, mga kadol, na
Imposible talaga na makadaan yung barko dito.
makadaan tong barko.
Oo,
Kasi ano, mahina lang talaga yung ilog. Tapos maraming mga bato. Imposible, parang Encantadia to. Bro,
Tayin mo sa likuran, ha?
parang Encantadia. Wala naman. Oh, palaka. Imposible oh, amadumi. Tapos may tunog tayong narinig na barko. Tigkamay. Ngayon lang, miyata tayo.
Grabe. Imposible na nangyayari, bro.
Imposible talaga mga ka-idol na mangyayari to. Yun bro, motor! Loh! Tigkamay.
Kita, bro.
<coughs> Ang bilis ng tumakbo ah. Grabe, parang highway lang bro. No? Lah! Grabe no?
Yun. Kitang-kita pa yung ano, bakas ng gulong. Grabe.
Oh?
Lah. Ano yun? May wakwak pa.
Puno-puno talaga ng kababalaghan dito bro. Kung gusto ko talaga makita bro. Gusto ko makita yung mga tunog na naririnig natin. Hindi natin ito titigilan bro hanggat hindi natin natutuklasan bro kung ano sila.
Sige bro. Grabe.
Tango sa mga guys bro.
Uy! Ano?
Bro, nandun na yung barko sa unahan bro.
Laka. Lah. Barko bro.
Yun oh. Nandun banda oh.
Hindi tayo masyado kumpiyansa bro. Sundan pa rin natin.
Yung motor kanina doon din pa, doon din patungo. Pero dito siya dumaan sa ano, sa daan.
Patungo yung motor. Tingnan nyo.
Lapitan natin bro para makita natin bro.
Tingnan mga daanan mo na. Sobrang bilis siya patakbo.
Mga asbi.
Paano siya makadaan niya? Kasi may nakaharang. May nakaharang mga kadol. <clears throat> No? May nakaharang no?
Hindi kaharang na puno ng kahoy. Kaso nga hindi makadaan yung barko dito. Pero nawala yung tunog niya.
Posible.
Grabe. Imposible talaga to bro. Ayun. Malaking puno talaga eh. Natumba pa sa ilog ng natumba sa ilog. Parang ngayon nasaan na yung barko?
<coughs> Dito lang yun kanina. Yung tunog ng barko mga kadol.
Ayan, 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 ayan ang tunog ng barko bro. Ayan oh.
Unti-unti siyang lumalayo oh.
Sige bro, pakinggan natin bro.
Wala!
Oy.
Ano yun bro?
Ha?
Ay, yun oh.
Ano?
Nasa punong kahoy.
Alin?
Yun oh.
Ha? Saan?
Yun, yun. Sigang mata, tura, tura.
Ay, ayun. Ano? Anong klaseng hayop yan?
Wala, wala. Umakyat po.
Napakaliwanag ng mata niya bro.
Hmm?
Ayun oh.
Oh, yo, yeah.
Ayun oh. Napakaliwanag ng mata niya bro.
Ano yan? Milo.
Milo yata yan bro.
Milo. Ang laking milo.
Grabe. Ayun oh.
Bro.
Malaking milo siya.
Bumaba. Baka pamilo-milo lang yun na bro.
Kanin lang tayo niyan bro.
Baka yun lang tayo. <coughs>
Yung barko talaga yung interesado ako makita bro. Bakit nagkakaroon ng tunog ng barko dito?
Hmm? Impossible.
Imposible. Dito yung banda bro.
Ito ba?
Dito yung barko.
Dito yun oh. Tingnan natin kung malapad ba yung ilog dyan. Oh, malapad man.
Ha?
Malapad yung ilog. So paano lang siya makadaan kasi mahina yung tubig. Tara, ano yun? Lang.
Ano?
Biyaya to. Tara. Aga. Namaak pa.
Hawakan ko na.
Hindi man. Nit. Nit. Buti ay nano ko. Nadakpan.
Wala naman bro, no? Pero malaki ano bro, malaking tunog. Baka pa, barko lang yan. Dito yun oh. Oh my God. Hindi naman lumulubog. Uy! Uy! No! Uy! Oh my God, wakwak! Oh my goodness! Oh!